Kamusta guys, muli na namang nagbabalik ang J C Tools Injector para sa mga gustong makasubok ng mga kakaibang skin sa Mobile Legends. Ano pa inaantay nyo? Make sure na updated ang Mobile Legends at J C Tools application nyo para siguradong gagana ang injector na to. Sundin nyo lang ang video hanggang dulo para alam nyo na kung paano gamitin ang J C Tools Injector. Kailangan nga palang nakasagad ang settings nyo sa high graphics or ultra para gumana ito. At siya nga pala, huwag kayo maiinis kung may lalabas na mga ads habang nag-inject kayo, normal na yon. Tulong na rin natin kay J C Tools On para makabawi sa kanya. At ngayon kayo na ang bahalang mag-inject ng skin na gusto nyo at take note. Di po ito nakakaban kaya safe na safe po ito dahil ikaw lang naman nakakakita ng skin na to at hindi ang kalaban mo. one hundred percent safe po ito kaya huwag kayo mag-alala. one million days lang naman kayo mababan, hahaha. Paano ba mag-inject? Madali lang, click mo lang ang skin na gusto mo at antayin mong matapos ang extracting at may lalabas na ad sa unang subok mo. Sa ikalawang inject mo sa parehong fighter hero ay wala nang ads na lalabas kaya huwag kang mainis, hahaha. At pagkatapos mo nga ma-inject ang skin na gusto mo, syempre ano pa inaantay mo, buksan mo na ang M L mo at subukan mo na gamitin ang skin na na-inject mo.
Thus I swear, on my very life. Thus I swear, on my very life, Titans will be eradicated.
At sa pagkakataong ito napili kong skin na gagamitin ko ay ang skin ni Yin at Martis ng Attack of Titan at makikitang napakaganda ng effect para ka na rin gumamit ng totoong skin sa sobrang ganda n. Ang injector na to gaganahan ka maglaro at piling mo ay napakalakas mo na hahaha. Ngayon alam mo na kung paano gamitin ang J C Tools G F X version two, pwede ka na maglaro sa Classic at Rank para ma-enjoy mo ang skin na gamit mo kahit papano makatulong ito para mag-improve ka.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
I'll reach the Beast Titan and tear it apart. I'll finish it!
First blood!
Feel my wrath! Do as your conscience dictates. In the end, you choose what you choose.
Legend double kill! Triple kill!
Double kill. Triple kill. Legendary. Triple kill. Maniac.
No casualties. Don't you dare leave.
An ally has slain Lord. Legendary. Double kill. Triple kill. Legendary.
I'll finish it!
Double kill. Triple kill. Maniac.
I'll finish it!
Savage. Savage.
I'll finish it!
Legendary.
Feel my wrath!
Your team destroyed a turret.